Ma yan po guys. Ito pong kalapati ko mangingitlog na. Hindi masyado nakikita. Ayan po yung hen ko. At ang cock. Yan po. Nagdadala sila ng mga ano, pangsalag nila. Yan po. At ito po yung may duwa digding kalapati. Ayun. Nasa poste po. Ayan o. Kate po. Dagit. At uh, madagit natin yan guys. Mabunay na na. Eh pagkapot-kapot ah. Dig, digdi po mangingitlog yung manok. Hindi po saan mangitlog ang babaeng manok natin na nagdagdag. Ayan na po. Ayan. Ayan so hen.
Sa kuya pa, sa kuya pa, dumadamay sa balay.
Pupunta po kami sa balay ninda nila. Ay po, may duwa po doon.
Agawon ko para doon ka.
Ay pagpaparundahan, pabayaan mo lang. Ta, da ko puntaan. Ay po, pupunta po tayo sa bahay nila. Doon kala Christian. Ito yung babaeng manok. Saan daw ng itlog? Punta po kami sa ano, Chinese chicken. Po. Masyadong maulap. Maulap ang panahon ngayon. May pusa po dito sa bubong. Nag-aabang ng kalapate. Ayan pa ang pusa. Nag-aabang ng kalapate. <laughs>
Oh.
Ito po, ang kalapate niya po, nangitlog na. Nang, nangitlog na po ang kalapate niya, yan o. Yan po, may itlog na dalawa. Dalawang itlog na po. Pera pera, ilang ilang aldaw po ang kalapate niya. Oh. Yan po, so, yung lalaking kalapate. Ito po. Ito po yung lalaking kalapate niya.
Sus kay sugo.
Matapang po yan. Dalawa na yung itlog. Ayan po, oh. Tingnan natin yung itlog. Oh, boss. Kung ano na.
Binuruta.
Ha?
Oh.
Tinuruka dumano ng mga lalaki, no?
Karatanda.
Ang po yung itlog.